Good morning, everyone. So, ang update natin sa ating baboy na ito, guys, oh. Pasabi ko sa inyo, noong last na video ko, guys, is meron siyang mga pula-pula dito, guys, na makati. So, ang ginawa ko, guys, nagkuha ako ng dahon ng Madre de Agua. Ay, Madre de Cacao pala. Tapos, nilagay ko dito, guys. Ayan. Oh, hindi na kaayo siya pula, guys, no? Nilagay ko dito sa kanyang likod. Tapos, hindi ko siya pinaliguan, guys, kaya marumi siya. So, wala itong ligo, ha. Wala siyang ligo. Apply ko sa kanya ng Madre de Cacao morning, afternoon, then evening, guys. So, ito na, guys, hindi na masyadong mapula-pula, guys, no? So, magpasalamat tayo sa Panginoon kasi hindi na kaayo siya pula, guys. So, amo lang ni update nato karon, guys, no? Bye-bye.